Pilipinas na! Wala kang kwentang past president! Impeach ka! Oo! Oh, gusto ko may impeach ka! Gusto ko pong malaman ninyo na hindi ko po pababayaan ng ating vice president. So, narinig nyo po yun mga pre. Okay, narinig nyo po yun na wait lang. si Marculeta mga pre. No, itong si Marculeta. Kaya lang gusto niyan po mag-senador, uh, no? Kasi, ipagtatanggol niya ang vice president na Mandarampong. Yun lang. Hindi po ito magsisilbi sa mga Pilipino, sa taong bayan, sa ating bansa. Hindi po. Nakikita ko na po eh. Diba? Ang ipagtatanggol po nito, sigurado ako, si Kibuloy, ha? Huh? Sino pa ba? Mga Duterte? Ah, oh, Pamilya lang po. Pamilya ng mga Duterte ang siguradong ipagtatanggol nitong si Marculeta. Ah, oh, maliwanag po yan. Diba? Ito ba? ay uh, iboboto nyo ba to? Halatang halata na po eh. Diba? Kahit yung mga Ilocano po, hindi po ito iboboto ka po si Marcoleta. ba? Diba? Isinusuka po. Kasi, nilaglag niya. No? Nilaglag niya yung kailukanuhan. Paano pong nilaglag? Eh, kinampihan po yung mamamatay tao eh. E yung mga ilukano, ayaw naman kay Digong. Kasi nga, mamamatay tao eh. Kurakot pa. ba? Diba? Pero si Mar Marcoleta, pinupuri ang mga Duterte. O, diba? Ganon. Ganon po itong Marcoleta na to. Diba? Wala po itong magandang gagawin pag ito yung nanalo bilang isang senador. Wala po. ba? Diba? Pero sa mga pamilyang Duterte, kay Kibuloy, may magandang gagawin yan. Yun yung ipagtanggol ng ipagtanggol yung mga magnanakaw, mamamatay tao. Eh si Sara Duterte nga eh. Hindi daw niya pababayaan. Ah. <laughs> Narinig niyo po yun? Hindi daw niya pababayaan. Hindi niya. Diba? Dapat nagpupukos. Kapag kasi kayo tumakbo bilang isang senador, dapat ang nasa, nasa isip niyo, papaano umunlad yung ating bansa. Hindi man biglaan, pero dahan-dahan. Hindi yung magsisinador ka, tapos pamilya lang yung ipagtatanggol mo. Isang pamilya, ipagtatanggol mo. Tama ba yun? Manyakis! Sigurado ako ipagtatanggol nito. Sino po yung manyakis? Si Kibulok po. Diba? Tingnan nyo yung ibang sinador. Diba? ba? gusto nilang tumakbo bilang uh, senador para makatulong sa mga Pilipino. ba? Diba? Mapaunlad pa unti-unti yung ating bansa para hindi tayo mapag-iwanan. Yun yung mindset nila. Pero si Marcolita ang mindset niyan, hindi natin pababayaan ang Vice President. K.O. Yun, hanggang dun lang yung level ng utak niya. Diba? Hanggang dun lang. Mahal niya daw eh. <laughs> Mahal niya bilang kaibigan. E eh, kumusta ka naman yung mga Pilipino? Wala ka bang plano sa mga Pilipino? Kapag ikaw ay naging senador kapag, pero alam ko hindi ka mananalo. Kaya ako sinasabi ko sa mga viewers ko, huwag niyong iboto yan. Straight po natin PDP Laban. Ibagsak natin papuntang iniduro KO. Ah. Uh ang mana matahimik na itong Marcoleta na to. Ang yabang eh. Mayabang si Marcoleta. Oh, ngayon, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, bago natin pakinggan yung kayabangan ni Marcoleta, syempre, no? Meron po tayong uh, Facebook page dito. Yan. Ballpoint man 2.0, huwag pong kalimutan i-follow yung ating uh, mga social media accounts. Meron din po tayong TikTok, Meron po tayong uh, Facebook page, Timbirador at Bullpointman 2.0. TikTok po natin ay Bullpointman 2.0. Huwag nyo pong kalimutan yan mga pre. So, eto na. Sa so, hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Like, share, subscribe and ring the notification bell para updated po kayo palagi sa ating mga uploads. Okay? Tandaan nyo po yan. Hmm? Libre lang pong mag-like at mag-subscribe. <laughs> okay. Pakinggan po natin ngayon yung kayabangan ni Marcoleta. Gusto ko pong malaman ninyo na hindi ko po pababayaan ng ating Vice President. Yeah! Narinig niyo yun? Gusto niya po daw na malaman natin na hindi niya pababayaan si Sara Duterte. Hindi yan yung gusto naming malaman, Marcoleta. Ang gusto naming malaman, kapag ikaw ay naupong senador, ano yung plataforma mo, ano yung mga gagawin mo, yun yung gusto naming malaman. Kasi yung pagtatanggol mo kay Sara Duterte, hindi kami interesado dyan. Dahil bangag ang pinagtatanggol mo. Bangag! ba? Diba? Klaro? Bangag. Mandarambong. Di umano. Diba? <laughs> ano? Ano na Markuleta? Wala na bang iba? Sara-sara-sara na lang? Parang kang bulldog na sunod-sunuran ah. Hindi, totoo lang. Parang aso na sunod-sunuran sa mga Duterte. Wala kang sariling ano eh. Discard eh. Ano yan? Mag magsisinador ka para mag, mag ano, maghigante? Ipagtanggol yung mga uh, nagkasala, nagnakaw, ganun? Yun ba yung purpose mo ng pagsisinador mo? Ay, di, hindi ka mananalo! K.O. Oh. Mangyari na ang mangyari. Kung sa... Ang yabang? Oh, tinan nyo yung kayabangan niya. Na ang mangyari. Oh, mangyari na daw mangyari, oh. Pakinggan nyo. Oh. Mangyari na ang mangyari. Mangyari na ang mangyari. Mag-fake news tayo na mahal yung siling green, siling, uh, sibuyas. At Bill Pepper. ah, oh. Mangyari nang mangyari. Mahilig ako mag-take news. Saba de Mercolito. At taka na Kung sakasakali pong itutuloy nila yung impeachment, sana po ay nandun na ako sa Senado. oh, tingnan mo. Tingnan mo mga pre. 'Di ba? Ipagtatanggol niya pala si Sara Duterte pag ito ay naging senador. Dedepensa niya doon. Ha? Diba? Yan po ang plano. O, oh, ba diba, mga pre? Huh. Kaya pala gusto mag-senador. ba? Diba? Dahil ipagtatanggol yung amo. Papabayaan yung bansa tapos yung amo doon magpupukos. Pupukusan doon. Si Sarah Duterte yung pupukusan niya. At ang bansa papabayaan. Eh, ganun may mangyayari talaga. ba? Diba? Ganun talaga. Nakikita ko na yung hinaharap kapag ito ay nanalo. Yun at yun ang gagawin. Eh, pagtanggol. Parang bato de la Rosa lang, ba? Diba? Ganun yung gagawin nitong Markuleta na to. Oh. Kahit ilan pa sila. Iyabang. Kahit ilan pa sila. Kailangan mo kasi magyabang eh. Mag-angas-angas Para, kunyan, magustuhan ko ng mga tao. Ganon. Angasan mo pa, Marcoleta. Hindi yung parang wala. Kumain ka na ba? Ganito ba, oh? Kahit ilan pa sila. Dapat ganon. Parang, Philip Salvador ba? Di, parang pelikula lang ba? Oh, hindi yung magsasalita ka na kahit ilan pa sila. Matamlay ka na nga. Lakasan mo. asan mo ba? Para kahit itlog ko pumalakpak. Pag narinig ko yung angas mo, papalakpak yung dalawa kong itlog. <laughs> Isa lang pala yung itlog ko. <laughs> <laughs> oh. Kahit sino pa sila. Kahit sino pa sila. <laughs> K.O. Wiset Ang <laughs> kayo, no? Kahit ilan pa sila. <laughs> K.O. Oh. Kayang-kaya natin sila. Kayang-kaya -kaya natin sila. <laughs> Hindi ka nga umubrasak sa ano eh, quad kum eh. Nung nandun kayo, pa kasi nun eh. Ikaw nga umubra eh. Diba? Hindi mo nga kinaya dun sa ano, kongreso. Sirado pa kaya? K.O. Bastos ka na nga dun sa kongreso. di ba Sirado pa kaya? Ah. Uh, bastos ka dun eh. Pikun. Pikunin. Eh, wala kang nagawa dun. Tapos kayo magyayabang kasi na na yan. Magyayabang ka kahit ilan pa sila. Sa bagay, marami kang kakampi doon. Oh. Kaya medyo malakas-lakas loob mo. Oh. Pandyan si Cheese, kakampi mo yan eh. Diba? Kaya sa 2028, tandaan po natin yung pangalang Cheese Escudero. Papuntang Iniduro. duro. K.O. At basta't ang taga Dabaw Davao City, matatapang. Ang taga Dabaw Davao City, matatapang. Sino ba yung vlogger sa mga taga Davao na kumakalaban sa administrasyon? Pinatawag sa Tricom. Eh, hindi pumunta dahil mga bayot. Mm -hmm. K.O. nga kami, matatapang daw. Lahat naman nang nakatira sa bansa, may matatapang, may hindi matatapang, may, may, Huwag mong lalatin yung dabaw na matatapang. Ha? Nang bu nang uto ka pa dyan eh. May nakatira dyan, may kilala ko dyan sa dabaw, hindi matapang. Tahimik lang yun. Nala, ayaw ng gulo, kasi hindi nga matapang eh. Amos nilat mo? Nambula ka pa! <laughs> Galing mambulay, eh, no? Nagmamahal sa kanilang bansa. Kaya, magsama-sama po tayo. Eh! Ayoko nga. Sama-sama <laughs> daw tayo. <laughs> Nagmamahal sa kanilang bansa kaya magsama-sama po tayo. Iboto nyo po ako, ha? ha? pag ako naging senador, ay naku po. Uh, pagtanggol ko talaga mga Duterte at masiguro mapuno pa yung bulsa ko niya. Tanong dito, magkano kayo yung ginastos ni Marcoleta? Sa pagtakbo niya ngayon, magkano kaya? Magkano ba yung sahod ng ano? Pagiging senador, magkano ba? Kung halimbawa yung yung ginastos uh, ni Marcoleta ngayon, milyon-milyon, mababawi niya ba yan sa sahod niya lang sa pagiging senador? Anong ko lang? Mababawi niya ba? Hindi ano? Malabo ano? Anong gagawin? Anong gagawin? Para mabawi yung ginastos niya sa pagtakbo niya bilang isang uh, uh, senador kung in case lang or halimbawa lang na manalo to anong gagawin niya eh, alam niyo na yon kayo naman eh di ba oh ngayon isunod po natin ito itong video na to okay panoorin po natin oy bibi sara lumayas ka na wala kang kwenta president Pimpits ka! Oh, oh! Gusto ko may ka. Oh! Ayan mo, Sara. Galit na galit na sa'yo yung mga Pilipino. Lumayas ka na daw sa pagka-vice president mo. Kasi tamad ka, mandarambong ka, di umano. Diba? Ano pa? Oh, mahilig kang magbanta. Diba? Pamilya yung mamamatay tao. Oh, lahat na! Kayabangan! Nasa inyo na! Ang yayabang nyo! Ang yabang! pa more! Hmm, tuloy natin. Galit na galit na yung trupa natin, oh. Aba guys, <laughs> hindi ko mapipigilan <laughs> yan. Magnanakaw ka si Sarah, eh. Magnanakaw ka! Magnanakaw ka daw! Basta! Hindi ba ako? Tara po magnanakaw hindi ako. <laughs> <laughs> eh, saan ba kasi nakatingin itong kaibigan natin? Si Sarah daw kasi yung magnanakaw, hindi siya. Oo. Oh. <laughs> 125 sa ng labing dalawang araw. Sa na... Hindi, 11 days lang. <laughs> hindi, labing araw. Labing isa. K.O. Mm. Tuloy! Baka sabihin, peak news tayo ha? 11 days lang. Panawagan! Mga taong bayan! I-peak na natin si Sara Duterte! Ekay na! Ah. Oh. Ngayon na talaga. Di diba? Ngayon na. Dapat lang. Pero si Cheese... Si Scudero... Wow! Natutulog pa sa pansitan. <laughs> Pakapi-kapi lang, di ba? Sarap buhay. Yung trabaho, hindi minamadali. yung taong bayan, gigil na. Simulan nyo na, di ba? Pero si Cheese, ay ka lang, kapi-kapi muna tayo. Kaya tandaan nyo po, ang pangalang Cheese is Kudero, Ederezo, sa Inidoro. <laughs> diba? Kala natin matino ito si Cheese. Wala din pala eh kung kung saan yung malakas nandun siya. Ibig sabihin, walang pagmamahal sa mga Pilipino sa bansa natin, wala. Gusto lang ng ano eh, kung saan malakas, ala doon ako. Piling piling mo naman sis, malakas pa mga Duterte. Piling mo lang 'yon. Diba? Ang mga Duterte wala na. Patapos na. Hmm. Nagkamali ka ng taong kinampihan. 'Di ba? Nagkamali ka. Parang ang tingin ko dito kay Chis, ano na eh, sunod-sunuran na eh. 'Di ba? Ah! Oh. alat halata naman eh. Anyway mga pre, yun lang muna yung ating video ngayon At syempre no, bago po tayo magtapos sa ating video Meron po tayong Facebook page Ballpoint Man 2.0 At meron din po tayong Timbirador na Facebook page Okay? Meron din po tayong TikTok Huwag kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts Okay? Sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and ring the notification bell para po maging updated po kayo lahat sa ating mga uploads. Okay? So, yun lang po. Kita-kits po tayo sa susunod na video.